Ano yung sir, dumalaga? Dumalaga?
Ah, di na.
Oh, ang ganda, no?
Doon tayo ang bayaran.
Ito yung bisero niya.
Yan ang bisero, ang ganda.
Napakaganda. Ayan. Lahing Brahman po, ano?
Lahing Brahman niya, may lahing Brahman.
Lahing Brahman.
Presyong tatay, presyong uwian na.
Ay,
Ito naman nakakaintindi sa baka.
kaya rin hindi deserve.
Ano? Sa fifty-two binibigay ko. Ako na may tumubo sa walaw, kahit malugi ako din isang libaw, ibibigay ko na.
Hindi nyo kasunada. Hanggang magkano kayo diyan?
Hanggang magkano kaya? Tama, tatay. Ang, ang akin lang, lugi ng apat na libo.
Hindi mapapabigay. Eh, ako higigitna na ha.
Oo.
Para lang matapos pare-parehas.
Sige, sige.
Pare, babawasan mo sa limang pao.
Hindi na. At ako'y naawa din sa inyo, taalagaan nyo. Ay tamang presyo naman ang binibigay ko sa inyo.
Ay, magbitaw man lang tayo ng huling
Alam din na rin, papakasta.
Tubig, tubig! Tubig!
Ano yung ikuha, may tawad na sa akin na. Ano na may kanina pa?
Oh, wow!
May tawad sa akin limang po, di ibigay kaya fifty-two na lang. May ginakaya niya, tapa. Malaki ang baka.
Pwede Baka sakaling hindi, ang gusto niyo ipagkas, ang gusto niyo ipagkasyahin lang ating dala.
Hindi kayo kumipot, fifty-two.
Malaki-laki na kanya naman.
Ayoko na, tanghali na. Ano yung pinakatama ang presyo na dito, mga kan.
Alin na, aray? Ay, malaking yan. Yung hawak na yung malayo rin ng <laughs> na ginaon.
Baka hindi natin makuha ang pitong puyaw.
Tatay, ano na ang tamang presyo?
Una yaw.
Hindi naman po pambili.
Ay, ang ganda na, ang ganda ng huli.
Nasa katanda na ako makinis.
Magpapatay na, ano, lagi ang buto pinakagayaw, magpapat magpapagayon na.
Sige, nine nine.
Malaki ang kay Duduga ang pagkadaon.
Nine nine, sige. Bibigyan ko seventy-two.
<laughs> Yun, oh, tanyaw. Oh.
Yung malaking nine.
Kayo na magbasa.
Eh, ay,
Are, presyong tatay, presyong uwian na.
Ah.
Ay, ikaw naman nakakaintindi sa baka.
kaya rin hindi deserve.
Ano? Sa fifty-two binibigay ko, lima po tawad.
Kurang ganda.
Kaya ako siyang iano, isa lang po.
Ano tatay, binibili ko nga sa pagkalaki-laki na rin.
Ang kung ang gusto ay pagkasahin lang pera, hindi niya abot.
Magkano kasi dyan kaya niyo?
Ay, hindi pa maka... Alam mo.
Eh, fifty ko eh, talaga eh.
Ha?
Ayaw rin manghiram.
Ari ka tatay, isang ari kursunada mo yan. Baka din tayo aabot.
Kurso na.
Wala, iyan na lang ating pamimili. Hindi gaya ng turiting napakaramay.
Aray sa aray, tatay! Aray sa aray.
Aray talagang tatay, tinapat ko na sa inyo.
Hindi gaya ng turiting napakaramay.
Ako na may tumubo sa walaw, kahit malugi ako din isang libaw, ibibigay ko na. Mas kay, tumubo sa walaw, iuwi ko na.
Pero din, eh, baka sakaling kung inyo makukonsultahan, baka sakaling aabot tayo.
Ay, nangangan din na. Buktaw. Atin yung buntot namin nakatagilay.
Baka sakaling aabot tayo. Malambot-lambot pa.
Kaka, baka di niya abot yung pira.
Tatawadan niya.
Oo, oh, tawad.
Baka di niya abot yung pira.
Ayan na pare, tamang presyo.
Baka din niya abot.
Sa pagbibigay sa inyo para kayo nakakuha sa kahanggan. Tingnan nyo na lang, fifty-two.
Talaga, talagang talabay.
Murang-mura na. Bargain na.
Ay, hindi, ay, hindi, hindi kaya.
Sabi niyo kakain yung kaya at
Eh, hindi kaya.
Mahal ang baka na.
baka sakali. Baka sakali.
Sa sabi ko nga kay Jomar, yung nabili sa akin eighty anong inahin, magkano uh, ninety? Ay kung ngayon na hindi, nakaw.
Magkano kaya na tatay?
Hindi kaya.
At saka kung hindi ko na kayo pupuntahin.
Isiro na lang ngayon na rin may tawad ng forty-eight.
Are, are pare, nahingi lang ng huling tawad kung sakali ano, kaya niyong tawaran kung hindi aalis na, yun na ibig sabihin. Hindi ko sunada pare. Pare, bahala ka na.
Naglalandi na ang baka. Binibigay ng fifty-two thousand.
Tatay, ari, tino, tama pa ang puyaw.
Ay, hindi nyo kasunada.
Hindi pa natulog.
Hanggang magkano kayo diyan?
Hanggang magkano kaya? Sabay.
Ang mahalaga ay manumeruhan, hindi nyo man mabili.
Oo. Oh, hindi nyo mabili, okay lang.
Nasa inyo inyo tatay.
Ha?
forty-five.
Oh, yan malaki. Tama, tatay. Ang, ang akin lang, lugi ng apat na libo.
Hindi mapapabigay.
<laughs> Bigay ko sa inyo sarado limang pao.
No, kung halimbawa mapatungan ka niyo.
Yung sa tawad kanina, bibigay ko na. Napahiya lang ako kanina kaya hindi ko na ibigay.
Ano sabi?
Oo, napahiya lang ako.
Kung magbaba, kung sadyang magbabawas ka dyan, tatanong.
Sa tawad kanina limang pao, hindi ko na ibigay. Eh, nalulugi pa ako eh. Wala pang binumano.
Magbabawas.
Eh, nakabenta ng wala, tumubaw.
Ha? Eh, ako gigitna na ha.
Aw.
Para lang matapos pare-parehas.
Sige, sige.
Pare, babawasan mo sa limang pao.
Hindi na.
Hindi na yun.
Hindi na. At talagang yung limampung tawad, eh, susulit ko pa kay boss, limampung tawad kanina, kanina.
Pare, ako eh. Baka nga nga. Oo.
Hindi lang napabigay at wala kaming binumano. Nung nakabinumano ng walaw, tumubo sa walaw, kahit malugi dito.
Inano ko lang pare. Pag nunumero tayo din eh.
Yan ako, ganyan ako magbinta. Ganyan ako magbinta. At ako'y naawa din sa inyo, taalagaan nyo. Ay tamang presyo naman ang binibigay ko sa inyo.
Ay magbitaw man lang tayo ng huling numero.
Tamang presyo binibigay ko sa inyo rin, hindi rin sala. Mapabalik mo na rin, hindi okay rin, pakakastahan ko.
Oo.
Aking Yoshi, sir.
Ay! Pare! Are, ako anuhin ko na ha.
Oh.
May ano lang na walang numero pa rin.
Oh.
Utso, pare.
Pare, hindi ko nababawasan.
Bahala ka na.
Aray, bawasan ko banda rin ay kaunti lang, limandaan.
Hmm. Salamat, salamat pare.
Salamat na lang.
Oo, pare talagang are inano ko ng ano para lang may linaw.
Lugay. Oh, salamat. Kaya lima po lang, tinantay ko talagang fifty-two na. Hindi na ako nagbawasan ng limandaan, isang libo.
Oo, pare.
fifty na ka, dalawang libo. Lugin-lugin na din eh.
Bahala ka na pare.
Ah, salamat.
Para lang tapos na.
So, ayun, hindi na nakuha.
Sinabi rin.
Tinatawaran ng forty-eight thousand.
Napakalayo naman na rin.
Oo, kaya.
Ah!
fifty-five thousand ang tawag doon sa malaking mama.
Di ba bago wala?
Big mama na yon.
Kaya ako guys, hindi ba?
Patong sa fifty-five thousand ang halaga. Ayan. Inahing baka. Patong sa fifty-five thousand.
Dalawang libo to. Tumubo naman sa wala. Eh, walang problema. May bibiyahe ng baka. May kursunada daw din kasi sa
Oh.
Maganda, ganda. Bata. Lima po.
Nag-iisip pa si sir. Ito binibigay ng fifty thousand.
thirty-seven to.
Natawad.
eight thirty-five ko, pare.
Diluwag ah.
thirty-eight five, pinibigay ko.
Binibigay thirty-eight thousand five hundred dumalaga. Tapos tinatawaran ng thirty-five. Yan.
Ah, wala kayo
Ayan sir, nabili nyo na?
Hindi pa, pinabibili pa.
Ay, binibenta. Magkano po ang presyo niya?
one twenty.
one twenty dalawa? one hundred twenty dalawa yan.
Babawasan pa yan.
May bawas pa. Puro, puro inahin yan sir.
Baka manggas, hindi puntahan.
Puro inahin. Puro inahin.
Baka manggas, sa Camilla Residence.
Ah, ah, bakang manggas.
Oo, sa Camilla Residence. Malapit.
Yan, one hundred twenty, may tawad pa. Puro mga inahin. Are oh. Malalaki na. Mga bakang manggas. Ayan. Ayan. Gagandang mga inahin. forty-five thousand binibigay.
Ayaw ko na rin. Malit na rin. Ayaw ko na rin. Ha? one twenty, tsaka sixty-five. Magkano yun?
Mabawasan.
one twenty, tsaka sixty-five.
Oh,
Ay, iba klase naman yan.
Manipis.
Mahaba lang pa, ano? Ay, makatawan. Oh. Sabi ng ano, ano ba buwasan?
Big mama pala ito, malaki.
Magkano sa tatlo, kaya mo?
sixty-five thousand. Malaki na.
Yung tatlo mo na. Ha? Magkano sa tatlo? Oo.
one sixty.
Oo.
Siya,
Five nine. Wala pa rin. Wala pa rin.
Binibigay one hundred fifteen, dalawa. Yung dalawang torete na one twenty kanina.
Lugi na madami. Kaya, ay may, ay tayo may tinatawad din eh.
Paano nyo naman sa dalawa tayo magkakaig eh? Ayaw sa isahan.
Ito naman sixty-five, malaking ma
Oh, di one eighty. Oh.
Matama niya oh.
Oo.
Patama nga doon siya ito eh, sir, sixty-five.
Oh, yun.
Partida yung fifty-seven five.
fifty-seven five lang, sixty-seven. Walang mahusay sa uh, baka na yun. Walang lamang. Tatlo naman.
Makabili ka ng iba.
Kaya kahit doon tayo ba?
Pato na sa eighty.
So, kadi mo natin, tayo tayo magkabilihan talaga. Okay. Ay, so, salamat. Ay, lugi na madami. Pasensya ka na. Talagang lugi na madami.
ito ang sixty-five thousand. Ay, ang laki ng inahin. Ito binibigyan na sixty-five thousand. Malaki inahin. Malaki. Magkano yan, sir?
Binibigay ko lang ng ano, sixty-one.
sixty-one thousand? sixty-one thousand binibigay ni sir.
Matalo pa sa atin, ano.
Ayan. Oo nga, matalo pa sa, sa atin. <laughs> Ayan, malaki nga. Tangkad, oh. May lahi pati, malapad ang sabi.
Malahi.
Ah. Binibigyan na lang ng sixty-one thousand. Big, matangkad na inahin. Ang laki ng inahin na ito. Ayan, oh. Nakita ang sungay.
Halaga ko kanina dito, mataas ang ibababa ko. sixty-four five. Kanina ho, sixty-eight five pa yan.
sixty-four thousand five hundred. Ayan, sixty-four five. Malaking inahin. Ayan. Ito, isang inahin din. Ayan. Ayan natin magkano. Magkano yan, sir? Bawas sa fifty mil. Ayan. Inahin. Mura ngayon ng inahin. Bawas sa fifty mil. Ito naman ay isang dumalaga. Ayan. Ayan. Tay, magkano yung dumalaga mo?
Sinta ho.
fifty? fifty mil. Dumalaga pa lang yan. fifty mil. Ito ay mga... Magkano yan, sir?
Sinta ho, dalawa.
eighty dalawa. eighty thousand dalawa. Inahin. Ayan, eighty dalawa. eighty thousand. Dalawang... Ay, isang inahin, tsaka isang dumalaga. Ayan. Ito naman mag-ina. Ayan. Mag-inang baka. Ayan. Ang cute ng kanyang bisiro.
Pare, sold out. seventy.
seventy thousand? Wow. Nabili na daw ito seventy thousand. Ano yan, sir? Dumalaga pa lang?
Isa lang, isa.
Ah, dumalaga?
Wala si mama. Na.
seventy thousand na pagkabili. Ayan. Ano sir, dumalaga? Dumalaga?
Oo, oh, di na eh.
Oh, ang ganda, no?
Doon tayo ang bayaran.
seventy thousand na pagkabili. Ayan. Magandang dumalaga. Malapit na ito maglandi. Ayan. seventy thousand na pagkabili. Quality. Ayan. Ito, dumalag ay inahin at saka mag-ina. Ayan. Ito isang inahin at saka yung kabila ay mag-ina. Ayan. Kaya magkano itong inahin mo? sixty-five? Yung mag-ina, mag, mag, mag-ina. To this. Ah, ito sixty-five thousand, malaking inahin. Ang haba ng katawan, no? Oh. sixty-five thousand, inahin na siya. Ito naman ay one hundred ten thousand mag-ina. Ayan. Ayan, mag-ina, one hundred ten thousand. Ang cute ng bisiro. Ito, kasama ito sa one hundred ten mag, ayan. Ito naman mag-ina din, Big Mama. Ayan, oh, ang tangkad.
Dito, Jess. Ina.
Ayan. Magkano yan, sir, mag-ina, ma?
Sinto Jess, binibigay ko. Pwedeng bawasan.
One, one hundred ten thousand, may bawas pa. Ito yung bisiro niya.
Yan ang bisero, ang ganda.
Napakaganda. Ayan. Lahing Brahman po, ano?
May lahing Brahman niya, may lahing Brahman.
Lahing Brahman. one hundred ten, may tawad pa.
Oo, babawasan natin yan.
Ayan, may bawas pa. Big Mama siya, Big Mama. Ayan, oh, kitang-kita naman na malaki talaga. Salamat, sir.
Sabi niyo, manong, kung ano kaya. At yung po may alagala. Bye, bye.
sixty-five thousand, inahin.
Tatay, magkano na lang sa inyo, ano naman po yun? Ano lang maaari sa inyo? Inahin lang.
Tatay, ito tatay.
Inahin na lang ho sa inyo. Ako nang bahala sa bisiro. Makaabot kayo. Inahin ho lang.
Tayo, rin isang aray.
Babawasan ko sa inyo sa limang po. Kung sino maliit na pera, maliit na pera, bawas sa limang po.
Talagang may kalidad.
fifty-six pare, bibigay ko sa iyo. Alin pare? Itong malaki ito.
Aray, tiyo, maliit na pera, bawasan sa limang po.
Ay, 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 ano yung panuray? Malaki-laki.
Mag-ina, Sinto Jess, mag-ina, Sinto Jess ang halaga. Sinto Jess ang halaga ng mag-ina.
Nalilito
Ay, reserva ko na rin.
Si ito Diyos ang mahalaga sa mag-ina, babawasan.
Kaya mga bisa naman, sadyang ako para ipagka dumalaga.
Pare akin mismo, tatay.
Ari nga. Bukod tanging pagdating din hindi ko Tiyo, pinahot tiyo.
Alam mo sa Tiyo, babawasan. Babawasan naman po.
fifty-five thousand binibigay.
Babawasan.
Inahin. fifty-five thousand.
Ang tatay.
Ayan. fifty-five thousand.
Para na may fifty-six. Talaga ako, sixty-six.
Ito naman ay fifty-six.
Are, yan ni palibasa ay mga tao hindi, hindi talagang hindi kala.
Ayan. fifty-six thousand. Inahin din. Ito naman ay bawas sa fifty thousand. Ayan.
Ah.
Bawas sa fifty mil.
Mamili na kayo dito.
Namimili si sir. Ayan.
Pinapatungan ko lang ng konti sa sixty-five, yan oh. Ko lang nagbablog din.
Ayan. forty-seven thousand ang pagkabili. Dumalaga. forty-seven thousand. Yan si sir ang nakabili. forty-seven thousand. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
sixty-five.
sixty-five thousand Carabao.